Marami ang naniniwala sa spiritual meaning ng mga bagay at pangyayari. Hindi na nga ata mawawala sa ating mga Pilipino ang maniwala sa mga ganito. Kaya naman, narito ang isa sa mga palagi nating napagkukunan ng paniniwala at pamahiin: ang mga pusa. Kung ikaw ay may alagang babaeng pusa, madalas mo sigurong makita at ma-experience na manganak siya sa inyong bahay. Alam nyo ba na may malaki itong spiritual significance na kinikilala ng maraming kultura? Ang panganganak ng isang pusa sa bahay ay nagsisimbolo daw ng motherhood, rebirth at nature of life. Kadalasan din itong ina-associate sa fertility at proteksyon mula sa evil spirits. Ang mga pusa ay kadalasang marami kung manganak, kaya naman isa silang magandang simbolismo ng fertility. Sa maraming kultura, ang mga pusa ay tinuturing na mga protectors. Kaya naman ang isang pusang nanganganak ay nagsisimbolo ng isang protective instincts ng isang ina. Sa ancient Egypt, napakalaki ng kahalagahan ng mga pusa pagdating sa kanilang kultura at paniniwala. Ang proseso kasi ng panganganak para sa kanila ay isang sagradong pangyayari. Gumagawa sila ng mga special ceremonies para masiguro ang health at protection ng mother cat at kanyang mga kittens. Sa Japan naman, may isang paniniwala na ang behavior daw ng isang pusang nanganganak ay nag-i-indicate ng mga future personalities and fortunes ng kanyang mga kittens. Kaya naman ang pag-observe at pag-interpret sa kanilang ugali during this stage ay isang napaka-importanteng tradisyon para sa mga Japanese. Sa ilang rehiyon sa India, pinaniniwalaang ang presensya ng isang pusang nanganganak ay nagdadala ng swerte at kasaganaan sa isang tahanan. Dahil dito, nag-aalay ang mga tao ng special prayers at offerings during this time.
May ilang tribo din sa Native America ang tinitignan ang mga pusa bilang protectors at simbolo ng intuition. Nagsasagawa sila ng mga ritual sa palibot ng isang pusang nanganganak kasabay ng pag-storytelling at paghingi ng guidance mula sa spirit world. Ngayon alam na natin na hindi basta-basta ang ganitong pangyayari sa buhay ng isang nanganganak na pusa. Para sa iba, napakahalaga nito dahil nakakatulong daw ito sa kanilang hinaharap.